Ano na, babe? Asan na ba yung waiter dito? Kasi gutom na ako. Para makakain na tayo. Asa na ba? Ah, babe, wait lang ha. May pupuntahan lang ako saglit. Mag-share lang ako. Yung waiter, papunta na dyan. Huwag ka mag-alala, wait. Andito naman tong babae na to. Hindi talaga kami tinatatanan ni Joshua. Kahit ayaw ng Joshua sa kanya. Ay, sila. Si Lin yun ah. Ba't andito naman sila kung saan ako pumupunta? Ano ba yan? Hoy, Abby! Ba't andito ka na naman? Ababa, ang liit talaga ng mundo. Kung nasaan ako, doon rin kayo magde-date. Hindi ba pwede sa iba na lang kayo? Ha? Inagkataon lang naman na dito yung destination ko. Kasi may nagsabi sa akin, kaibigan ko, maganda daw dito. Kaya ayun, pumunta ako dito mag-isa. Imalay ko ba? Diyan pala kayo nagde-date. Malay ko. Hindi mo talaga kami tinatantanan. Kung saan-saan, sumusunod ka. Baka sa CR, pag mag-CR kami, sumusunod ka pa rin. Ikaw ha, tantanan mo kami. Lumayas ka dito. Aray, ikaw talaga, Celine, kahit kailan. Ang sabi ko, hindi ko alam na nandyan kayo. Malay ko ba nandyan kayo nagde-date? Isakto pala, nagkataon nandito ako. Dito ako pumunta kasi sabi ng kaibigan ko, maganda daw rito. Magandang mag-relax. Ito din bagay sa'yo. Wow! Ikaw ba talaga lakas ng loob, ma'am? Manampal? Ikaw na yung habol ng habol sa kanya dahil ayaw niya sa'yo. Kaya ako sa'yo, lumayas ka na bago kita ilaglag ito. Ha? Di mo ba alam ganong ilang feet yan? Ang lalim yan. Kasing lalim ng pagmamahal ko kay Joshua. Ganon. Hayop ka talaga kahit kailan. Aray! Ano ba? Celine! Walang ganyanan. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na. Ayaw na ayaw ko na makita yung pagmumukha mo bago kita ilaglag dyan sa tubig. Kita mo yan? Ha? Alis! Oo na! Alis na ako. Malay-malay ko ba nandyan pala kayo? Bahala ka sa buhay mo.